Isa po rin sa inaabangan yun, syempre sa award site ng Metro Manila Film Fest, Best Actress mo.
Kailangan baka maging ikaw ang maging best. So we're all excited. It's been a while. Ano ba last ko na MMFF? Mano po, no?
Okay.
MMFF po yung Mano po. Ilang years na yon. So excited kami. Kanina nag-uusap-usap na nga kami. Uy, maglagay tayong tabi nga. Baka masyadong mainit. Yun na yung pinag-uusapan namin. So which means we're all prepared for that. At saka ma-excite kami. Makikita na naman namin yung mga tao ng personalan. Alam mo, ibig sabihin, kakaway ka na naman uli. They're all there.
At alam namin, TV talaga pinili mo itong pelikula to kasi sabi mo nga kanina, nagustuhan po niyo yung script and yung kinabuuan ng pelikula, ano.
Yeah. Yeah. Wala, nung madinig ko lang yung ano, madinig ko lang na it's a love, hindi. Yung parang istorya na, parang sinabi ni Yetbo na civilian. When nung pinag-usapan yung istorya, si Ason, si Vilma yan. So, tinawagan na ako ni Reg for the, ano, for to offer. Pero isa lang naman tinanong ko eh, ano yung istorya?
Yes.
Love story sa edad nyo ni Yetbo. Eh plus Christopher pa, talagang right away sabi ko, yes. Sige, gawin natin. Plus Japan pa. Parang tsaka na lang namin sininsin, ano ba yung mga director, yung mga ano, doon lang namin. Pero nung malaman ko nga na yun ang istorya plus Christopher, tinanggap ko na.
And when you watch po nung natapos na, how happy you are po na napanood mo yung
We're very, very happy. It's a very simple but beautiful love story. Yung mga eksenang kinunan, yun ang naging problema. Yung mga eksenang kinunan namin, napakadami. Nung na-edit na, lumabas 2 hour and 20 minutes. Tapos kailangan gawing 2 hours. Nakakalungkot na ang daming, ang daming kailangan tanggalin.
Tapos sayang, oo.
So, pag nagtanggal ka, definitely, may mga scenes na magsasuffer. Eh, doon ako nalulungkot. Kaya sabi ko, sana ma-edit ng tama. Kasi minsan ang ganda nung eksena, may mga feast, ganon. Isho-shorten, nakakalungkot.
<laughs>
Yun yung sabi ko. Kaya, pero I think, nagawa nila ng paraan na ma-edit ng hindi nag-suffer yung mga magagandang scene.
Yes.
Kasi imagine 2 hours and 20, kailangan gawin mo. 20 minutes of mga shooting namin of the movie mawawala. Yun ang medyo na ano ko doon na what are we gonna do, di ba? Kasi 2 hours and 20, hindi naman pwedeng ganun kahaba.
At TV, isa rin sa inaabangan, no?
Kasi ang hahaba <laughs> ng mga eksena namin doon talaga.
Yes.
Sa totoo lang.
Isa po rin sa inaabangan yun, syempre sa award site ng Metro Manila Film Fest, Best Actress mo. Oo.
Alam mo, hindi na ako masyado yung, how will you say?
Award.
Oo, yung kailangan baka maging, ikaw ang maging best. Hindi eh, hindi na yon. I mean, not for anything, modesty aside, no? Total kahit paano, nakatikim naman ako eh.
Yes.
Sa panahon ngayon, at yun ang naging desisyon namin, na let's just make Ano to tawag? A feel-good movie. Alam mo yung light lang, na, pero mag-e-enjoy ang tao manood. Kasi parang sa panahon ngayon, people are tired of problems.
Yes.
You get me? Papasukin mo pa, papanoorin mo pa ng, wag na.
Mabigat.
Kaya ang napili namin love story na sa iba-iba sa edad namin, how to forgive, gano'n na. Siguro sa panahon ngayon, yun na lang muna ang kayang i-offer. Ayoko muna isipin yung mga best actress. Ang gusto ko lang sana kumita. Miski hindi lang aming pelikula, sana kumita yung buong MMFF natin ngayon. Mabalik lang natin yung sigla ng sine. Yun ang dream ko talaga.
Okay.